Dali natin sa hospital kasi hindi gumigising. Ginaganon-ganon ko yung ilong niya guys. Ayaw niya talaga magising. So, takot ko talaga. Umiyak na ako. <laughs> Sabi ganyan. Alam mo ba, kahit, kahit sa loob ng kotse, ginig siya. Pero alam ko, wala, ano siya, hindi siya. Wala. Good evening. Good evening guys. Hello. Welcome back to my vlog. Pagpasensyahan niyo po yung boses ko. Medyo, ah, hindi maganda. <laughs> Kasi masakit yung lalamunan ko. Kaya, kain tayo, dinner tayo habang magkukwentuhan tayo kung ano yung nangyari sa amin last week. Dinner guys, so, marami yan. Parang konti lang, ano? Pero marami po yan. Baka di ko nga <laughs> maubos eh. So, kain tayo. Yan. <clears throat> Ayan, habang magkukwentuhan tayo guys. Anong nangyari kasi guys, nung Wednesday, ng madaling araw, yung aking alaga nagising ng three o'clock ng madaling araw. And then, ala, ayaw na niya matulog. So, ganyan siya minsan guys, ayaw niya matulog. Tapos, ayan, so gising kami pareho. Pero ako, kahit nagising ako, pumipikit akong mata ko. <laughs> Kain muna tayo. <clears throat> Mm, tapos na ko lang guys, kung ako water. Hi guys, so I'm back. Uh, andito tayo sa, sa room, sa kwarto ng alaga ko. Ngayon, nandito na ako sa aircon, parang naiinitan ako. Kanina parang ang lamig. Naglagay ako ng foundation, ng ano, ng pulbo sa mukha kasi parang ano. <laughs> So ayun nga po guys, no? And then, nagising siya ng three o'clock ng umaga. And then, ang nangyari, eh, ano, uh, naman, sumakit yung tiyan ko. So, akala ko yung sakit niya is like, ano lang, na yung, akala ko is yung, naiihi ka kasi parang dito sa baba, sa, parang sa may puson. Tapos, di, C R ako. And then, tapos na. And then, pagkahiga ko, after one hour, mga alas kwatro, gano'n na naman, parang naiihi na naman ako.
So, ihi ulit ako. Parang akala ko balisaw sa parang ganun, parang ang tigas ng tiyan mo, ganun. Nung pangatlo na guys, sabi ko parang iba na kasi parang hanggang sa may back ko na, sa may puso na, masakit. Parang, parang hilab, kala mo, <laughs> kala mo nagde-deliver ka, eh, nagle-labor ka eh. Di, takbo ko sa C R, nandun na, ma, umihi ako sa iba na to, sobrang ang sakit na guys, grabe talaga yung sakit. Sabi ko nangyari, tapos yung talaga nangihina ka, namutla ka, alam ko namumutla ako. Tapos, kakatukin ko na kasi yung kwarto ng boss ko nasa kabila lang eh. Na, nasa kabila lang nito eh. Si, ito, ito kwarto ng C R and then sa kwarto ng boss ko. Mangangatok sana ako ng ano, yung gamitan ko ng, anong tawag nito, yung tabo. Para mag-ingay ba ako kasi parang hindi na ako makatayo sa C R. May ayan na naman siya, sumakit na naman siya. Sa ganun, sobrang sakit talaga guys, grabe. Tapos mga alas sais na, mga six o'clock, ma- mga tatlong ano na, nag, ah, nung unang sakit na talaga na sakit na, sabi ko pangatlong naiihi ako, ayun, dumumi ako. Tapos yun na, brrrt, ganun talaga guys. Sabi ko, ano nangyari? Wala naman akong kinain. Di, so okay na. Na nanglalambot ka talaga, mga pinakain ko yung alaga ko, six thirty na ng umaga. And then after na nang pinakain ko siya, bigla na lang siyang, yung, ay, hindi, ah, kasi nga, ah, pinakain ko siya, tapos na siya kumain. Tapos gusto niya matulog kasi inaantok. Kasi nga alas tres pa kami gising. Eh, habang nagtutupi ako, katabi ko siya, tumagilid siya. Tapos, ah, inaantok. Ganun talaga yung ano ko, hayaan ko lang siya. Biglang, bro, sumuka siya guys, na nakahiga. Pero buti na lang niya talaga, thank you Lord, kasi nakatagilid siya. So, siyempre, binangon ko siya agad kasi nga nakahiga siya. Although, kahit nakatagilid. Tapos, nung binangon ko siya, yung ginaganon niya ako, yung ayaw niya magpahawak. Ganun. Tapos, bigla siya nang, nanghina, guys. Nanghina talaga siya, ganyan talaga siya. Tapos, nakita ko siya namutla. Doon ako natakot para siyang ganyan na ba. Kahit anong gawin ko, pina, hinawakan ko siya sa, sa nasa likod ako. Guma, yung, yung parang wala nang ano, yung wala, wala na, <laughs> wala nang, parang gano'n, wala, wala, yung parang hinimatay. In other word, parang siyang nahimatay. So, ang takot ko, sumigaw ako, sumigaw ako, <laughs> sumigaw. Kuya, kuya, kuya. Hindi ako narinig ng boss kasi doon pala, nasa C R siya. Malaan ko na lang, hinano ko yung alaga ko. Sabi ko, Lord, ay, huwag niyong magpanik ako kasi baka anong mangyayari.
Magpapanik kasi, hindi ko, Lord, wag lang Lord, ganyan, ginipit ko talaga, ginaganon ko yung likod niya, guys. Tapos, sinano ko siya dito sa akin, ganyan, ganyan, ganyan ko yung likod niya. Then, yung dibdib niya dito, ganyan, ganyan. So, ayun. And then, pumasok yung boss ko, sabi ko, tulungan mo ako kasi si Jacob na ganun nga, sumuka, ganun. Tapos, sabi ko, buhatin mo. Kasi ganun, ganun pa rin siya, guys, nung nang, nang boss ko, mabuti na lang yung boss ko. Hindi siya nag, nagpanic ba, hindi siya nagano. Tapos, isipin ko, dalawa yung pagsimbak-simbak ko lang, baka mamaya ma-high blood. Hey, Diyos ko, anong gagawin ko lang isa. Sabi ko sa, sa boss ko, buhatin mo, so binuhat niya. Kasi nakita ko yung alaga ko, guys, nangingitim na siya, nangingitim. Doon yung kinatakutan ko talaga. May nag-flashback sa akin yung nangyari sa kanya before, bata pa siya na. Basta ganun. Tapos, mahirap ikwento. Tapos yun, ah... Uh, <clears throat> nung pag ganun ko dito niya sa nose niya, guys, dito, may laman, may, may ano, may yung oatmeal. Kaya pala siya hindi nahinga, hindi siya makahinga. Kasi may laman nga dito. Gusto ko nga sana sipsipin. Basta ginanon ko siya, ginanon ko. Ang dami. Ano, nung nakita ko nung, nung nawala yung siguro nakahinga siya, nakita ko yung nagbago na yung bumalik niya, nang, hindi na siya nangingitim, nag, ano na siya. Tapos after that, minom namin ng tubig kunti, kunti lang. Kaya ano ko nga, kung isabi kasi ng boss ko, painumin ng tubig. So, pinainom namin. <clears throat> And then, ayun na, di okay na. Natulog agad siya, guys. So, kinunan ko pa siya ng ano, okay naman yung, okay naman yung sugar niya. So, hindi ko napasok sa isip ko na kunan siya ng B P ba. Hindi ngayon, after siguro tulog na siya, siguro mga tulog na niya, tapos na eh, wala na. Yung parang, teka lang, naglinis na lang ako dito kasi may suka nga dito sa ano, higaan namin. Um, naglinis ako ng suka, and then, wala na, okay na. Tapos biglang tumawag yung, kasi daily kasi tumatawag yung, yung lola niya, lola ng alaga, yung mami ng boss ko. Daily talaga yan, guys, between eight to eight thirty, yun, between eight to nine, ganyan talaga, nasa, nasa eight, ang tawag yan. And then, so sabi nung doktor, kapatid ng boss ko na doktor, anong ginagawa niyo? Pumunta na kayo ng hospital, baka daw nagbagsak na yung B P. Kasi hindi namin siya makuna ng B P. Wala na, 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 nakita ko yung boss ko, hindi pa nagsabi yung boss ko na ikaw kay nang, <laughs> nanghihina ka pa, nanghihina ka dahil sa sakit ng tiyan mo, dahil nag tatlong beses ako pabalik-balik ng C R. Tapos, <clears throat> yun nga nangyari sa, <laughs> sa alaga mo. Tapos nakita ko yung boss ko, lakad ng lakad, tapos kumuha ng damit. Saan ka pupunta?
Sabi niya, dalhin natin siya sa, gano'n na tayo sabi niya, sa hospital, ha? Sabi ko, dalhin natin siya sa hospital kasi hindi gumigising. Ha? <laughs> Kahit ginaganon-ganon ko yung ilong niya, guys, ayaw niya talaga magising. So, takot ko talaga. Umiiyak na ako. <laughs> Sabi ganyan. Alam mo ba, kahit, kahit sa loob ng kotse, siya. Pero alam ko, wala, ano siya, hindi siya. Wala, alam mo yung, normal lang siya, parang siya natutulog. So talagang natulog lang pala talaga siya. Anong ginawa, guys? No pa. Siyempre kami lang na, takot namin. Pagdating na dun sa hospital, yung kinuha na siya ng, ano, ng nurse ba yan or ano, medico, ano ba sila? Uh, kinuha na siya, no, din, nilagay siya sa wheelchair. Dito, doon, gumanyan siya. Ayaw niya kasi pag gumanyan siya, ayaw, ayaw niyang pahawak ganyan. It's okay, ganyan-ganyan ako. And then yung kinukunan na, may narinig na siya na ibang boses eh. So, nakapikit pa rin siya, guys. Ah. Kinuna na siya ng dito ng, ng ano, ito, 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 dito pala, ito. Kinunan siya na, anong tawag nun eh? Basta yung may nilalagay dito, iniipit. Mamaya, maya, kapikit lang yan siya. Tapos, ala na to, no na, ah, dalaw, twice, twice na tempt, hindi, natapon niya talaga. Kinunan siya ng ano dito, sabi na, okay naman. Niya is ninety-six over sixty-five. ninety-six over sixty-five is normal. Sabi niya, ano. And then, kinunan siya. Ano, okay, uh, tapos sabi nung ano, sige, binigyan ka, binigyan siya sa emergency doon, observation. Ay, maya, maya, kay, nung narinig na niya yung nurse, nagkinunan siya ulit dito sa ano, sa, sa braso ng ano, ng B P. Abay, nagising na siya. Mamaya, maya. <laughs> Sabi niya, mm! <laughs> Diyos ko. Po, nag-poop man siya doon ah. Hey, what are you doing? Oh, wait lang guys ah. Good morning guys. Uh, kahapon, kagabi, hindi na ako nakabalik sa aking vlog kasi nagising yung alaga ko and then, ano, ginabihan ko siya para matulog ulit. Ang nangyari, nakatulog ako, nawala na. Hindi na ako nakabangon ulit kasi nga asama ng pakiramdam ko ngayon na naman para akong mainit. Pero nakaligo ako. Kailang parang iba na naman yung pakiramdam ko. Sakit akong ulo guys. Yung ulo ko parang di ko alam kung alin ang masakit dito at saka dito. Dito tapos yung tenga ko parang ako nabibingi. Hindi ko alam kung bakit. So ayun, ang nangyari nun guys, doon sa hospital, Umano lang siya. Um, nag-poop siya doon. Pagkatapos noon, wala. Sabi ng doktor, lahat naman sa test niya, normal siya. Alam niyo, pumunta lang siya ng hospital para magpupo. <laughs> Diyos ko, nagbayad kami guys ng two, two plus, two K plus. Sabi namin, Diyos ko, na-prank kami ng alaga ko. Grabe yung, yung nangyari sa amin. Pero thank God na, na ganun lang, di ba? Wala namang ano. Di bali, ano lang yan, basta ang importante. Okay na yung alaga ko. Okay kami lahat. So, yan lang muna, guys. Uh, <clears throat> yun lang muna for today. And maulan na naman, maulan. Diyos ko, Diyos me. Parang, alam niyo yung October, month of October, parang hindi maganda sa akin. Para sa akin kasi ilang beses nang wala talaga, sama na pakiramdam ko after ng tiyan, ulo, ngayon naman ito, walang boses halos. So, thank you for watching and God bless everyone. Please don't forget to like and subscribe. And ingat po tayo. Bye-bye. Mwah.